Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi. At syempre, meron tayong, ayan, request ng ating mga followers. Good PM, madam, may tanong lang ako. Paano mo malalaman kung ang isang babae na may nagpagalaw na sa ibang lalaki? Paano mo malalaman kung ginagawa, ano to, ginagalaw na siya ng iba? So, yung ating sender, mga kasawi, ay isang lalaki. So, ang tinatanong niya kung paano ba daw malalaman kapag ang isang babae ay ginagalaw na ng ibang kalalakihan. Napakasimple lang naman yan. Magbibigay tayo ng opinion. Kapag ka ang jowa mo, mga kasawi, ay hindi na ito na nagpapagalaw sa inyo. Ibig sabihin, baka meron na itong iba. Sa iba na nagpapagalaw ito. At ang isang babae, malalaman nyo din kapag once na ito ay matagal nang hindi nyo nagagalaw, tapos once na ito ay na ano nyo, mga kasawi, na jugjug. So, ibig sabihin, maluwag na ang kanilang puwerta, hindi na masikip. Kasi pag ito ay hindi nakakajugjug sa kanilang mga asawa, ito ay sumisikip din sila. Kumbaga, kumikipot din ang kanilang puwerta, mga kasawi. Kasi ito ay hindi napapasukan. Pero kapag ka once na ito ay maluwag na, kapag once na kayo ay nagjujugan, first time nyo ulit after na ilang years, so ibig sabihin, ito ay meron ng kajugjugan, mga kasawi. Kasi kapag ka ang isang babae hindi ito na nagagalaw ng iba, so ibig sabihin after kayo na magkita, ito ay masikip at makipot pa rin ito para itong virgin na ulit, mga kasawi, kapag once na ito ay najugjug ninyo. Kaya kapag ka once ang babae lumalayo sa inyo, ayaw magpagalaw, tapos malayo na sa inyo yung loob, kung ano na lang ang sasabihin niya para magalit ka sa kanya at hinahayaan ka na lang niya kung ano ang gagawin mo sa kanya at wala na siyang pakialam kung ano pa yung mga sasabihin mo sa kanya. So, ibig sabihin, tinatanggap niya yun ng maluwag. Ibig sabihin, isa lang din yon sa mga sign na ang isang babae ay meron ng ibang lalaki, mga kasawi, na jumujugjug sa kanya. Yan lamang po, mga kasawi. Kasi depende lang din yun kung paano kayo magkaroon ng komunikasyon ng iyong asawa or jowa kapag ka once na ganito yung inyong inuugali. Siyempre, malalaman nyo yon kapag ka ang isang babae lumalayo sa inyo, ayaw na ayaw niya na makipagjugyugan pa sa inyo. Kumbaga, mas ganado pa siya na sa iba siya sumasama, sa iba siya nakikipag-usap, at higit sa lahat, wala na siyang atensyon at oras na binibigay sa inyo. So, ibig sabihin, mas lamang na yung pagmamahal niya sa ibang lalaki kumpara sa'yo. Wala na siyang interest pa sa'yo na makipag-intimate moment pa, mga kasawi. So, yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.